Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game four ng Denver Nuggets at ng Oklahoma City Thunder. Hawak nga ng Nuggets ang two one lead patungo sa Game four na ito. Hindi naging maganda ang shooting ng both teams to start the game. Kalahati na nga ng unang quarter, isang field goal pa lamang ang nagagawa ng Denver Nuggets at dalawa naman sa O K C. Combined zero of fourteen sa three points ang dalawang team sa umpisa ng game. Natapos ang first quarter sa score na seventeen to eight in favor of O K C. Lowest combined nga yan mga kaibigan sa history ng playoffs sa twenty-five points. two of twenty-two sa field ng Nuggets at zero of fourteen sa three points. Maswerte na nga ang Nuggets sa nine points lang lamang ng O K C na six of twenty-two lang din sa field at one of eleven naman sa three point line. Sa second quarter naman ay zero of sixteen na sa three point line ng Nuggets bago na ipasok ni Russell Westbrook ang unang three points sila. Matapos ito ay nakagawa nga ng konting momentum ang Denver Nuggets at natapos ang first half sa score na forty-two to thirty-six. six point lead pa din para sa O K C. fifteen points na si S G A to lead the way at ang two teams na ito ay combined twenty-four of eighty-five lamang sa field at six of forty-four sa three-point line, including ang sixteen turnover sa kanilang dalawa. Ang sabihin nga mga kaibigan na nagkakalat ang dalawang team na ito sa first half ay understatement. Sa third quarter naman ay nagsimula ng gumawa ng momentum ang Denver Nuggets at nag-iinit si Jamal Murray at Nikola Jokic, habang si S G A naman ay hindi nga makaporma kay Westbrook at hype na ang former M V P. Nawala na nga ang ngiti na meron si S G A matapos ang Game three matchup nila. Ganun pa man sa fourth quarter ay malaking run ang ginawa ng O K C Thunder at samahan pa nga ito ng mga mintis sa free throw ni Nikola Jokic. Tuluyan ang naitabla ng O K C ang series na ito at two apiece sa pangunguna ni Shai Gilgeous-Alexander. Ngayon ay tumungo naman tayo sa New York Knicks. Kahapon ay muli silang tinambakan ng Boston Celtics. Subalit unlike the first two games, hindi na nga sila nakabalik pa sa game na ito. Bigo nga silang makagawa ng comeback. two one ang series na ito in favor of Knicks. Subalit tila ba ang pressure ay nasa kanila pa ngayon kaysa sa Celtics na down two one dahil isang bagay nga ang consistent sa series na ito at yan ay sa lahat ng games ay lumamang ng twenty points o higit pa ang Celtics. Buo nga ang kumpiyansa ng reigning champions sa kayang-kaya nila ang Knicks talunin at tambakan. Habang sa Knicks naman ay hindi pa nga sila nakakakuha ng convincing win kontra sa team na ito ng Celtics at panay comeback win lamang ito na decided sa final possession ng game. Ang Game four ay must-win game for both teams, subalit ang pressure ay nasa Knicks nga mga kaibigan kahit na hawak nila ang lamang. Kung ikaw nga ang Knicks ay ayaw mong bumalik sa Boston na tabla ang series na ito at two apiece. Di bali na ngang matalo sila sa Game five, wag lang sa Game four. Kayo ba mga kaibigan, sino ba sa palagay nyo magwawagi sa Game four? Sa tingin nyo ba ay may tatabla na ng Celtics ang series na ito o mahahawakan ng Knicks ang commanding three one lead?